Hello guys, my name is Nigel B. Pacho at bagong content lang to, bago to kay bago yung account na gamit namin ngayon.
Hi guys, my name is Rosalie B. Pacho. I'm 9 years old.
Hi po, my name is Leonardo.
Tapos eto po kami guys. Nandito po kami.
Magkakapatid po kami.
Mas maganda pa ako sa kanila guys.
Ay, wow. Yun lang. Ayun.
Yan guys, nandito kami guys, nakahiga kami guys. So, antayin nyo na ng bago naming content kasi bago
Ngayon lang Ngayon lang kami magbibideo dahil mamaya alis na rin kami.
Ay, May gagawin kaming content ngayon. Kaming dalawa ni Rohan Lee at si Nisha Ririona Lee. Wait lang guys.
Ay, asan ang peanut butter dito?
Oh guys! So,
Ay, wala na tayong peanut butter. Humingi ka nung kay Aling Nena.
Dahan-dahan ka lang. Ganun.
Tok tok! Aling Nena, parang na ano, peanut butter.
Wala kami peanut butter dito.
Tagal naman ng bata na yun.
Wala pong peanut butter si Aling Nena eh. Sabi niya po, sinigaw niya po ako.
Ano sabi niya?
Sabi niya po, wala daw silang peanut butter. Sinigaw niya po ako.
Hoy, Nena, ano sinasabi-sabi mo?
Na ano?
Na wala akong peanut butter, tapos sinisigaw mo yung anak ko.
Hindi, meron oh. Ito pa nga, may alcohol pa nga dyan oh. Ayan oh, may alcohol pa. Ito, alcohol to galing sa SM yan. Bahal yan.
Ay, sige, sige, Mari. Sige, uwi na ako. Thank you, Mari.
Bye!
Oh, buti na eh. Piniram ka niya.
Sinabi niya, pahiram daw. Umalis ka yata agad eh. Tapos may pa, ano na tayo. Oh. Magsaing ka doon. May alcohol pa, dinagdagan na. Ano to? Oh. Magsaing ka na.
Sorry.
Dadabog ka? So, dito na nagtatapos ang aming vlog.
Hello, guys.
Maganda ba, guys?
Panoorin nyo guys. I-comment nyo kung maganda at mag-subscribe na rin kayo. Bye!
Subscribe! Bye!